Hey guys, ang mabilis na comparison dito kay Infinix Hot forty Pro at Tecno Spark twenty Pro. ninety-nine percent magkahawig ang dalawang smartphone na to pagdating sa mga specs nila. Alin kaya mas sulit sa dalawang smartphone na to? seven thousand ang S R P ni Infinix at seven five naman si Tecno. Sa may package nila, pareho sila na meron thirty-three watts sa charger. Dito sila sa may case nagkaiba dahil mas makapal at mas maganda itong kay Infinix at plain transparent lang itong kay Tecno. Sa may design, super identical lang naman sila sa may forma ng camera. Yung texture lang ng likod nila yung pinagbago nila dito guys. Same sila na meron one hundred eight megapixel na main camera at same din sila na meron thirty-two megapixel na front selfie camera. Mamaya guys, papakita ko yung mga sample nila dito. Sa display, same lang sila na meron six point seven eight inches na meron I P S L C D display at one twenty hertz refresh rate at eight eighty p resolution. Android thirteen siya na meron G ninety-nine na processor, five thousand milliamp hour battery, saka eight two five six na version. Sa mobile data naman, same sila na meron four G. Pero medyo mabilis ng konti itong kay Infinix compare nga kay Tecno. Pero para sa akin halos hindi naman big deal yan since pares lang naman sila na meron four G. Ito yung sample ng camera nila. Dito sa may unang picture nila, eh halos pares lang sila dito para sa akin. Dito naman sa may pangalawa, medyo maliwanag ng konti yung kay Infinix. Ganon din dito sa may sobrang dilim. Medyo mas maliwanag ng konti yung kay Infinix at halos wala na nga tayo makita dito kay Tecno. Dito naman halos same na sila dito para sa akin pagka nga maliwanag na. At sa front camera ulit, mas gusto ko yung kuha ni Infinix dito. Dito naman halos same na silang ulit dito para sa akin. Dito naman sa may sample ng one hundred eight megapixel na camera, ito yung mga sample nila. Medyo mas detailed ng konti ito kay Infinix compare nga kay Tecno pagka zinuzoom na natin. Sa front camera, good naman sila parehas dito para sa akin, pero mas maputi ako dito kay Infinix at maitim naman ako dito kay Tecno. At mas color accurate yung kay Tecno dyan. Pero sa mga maliliwanag na picture guys, itong camera ni Tecno at Infinix, eh halos same lang sila dyan para sa akin. Medyo mas maliwanag na talaga ng konti yung kay Infinix dito sa ibang mga picture natin. Kaya para sa akin, kung camera talaga ang madalas yung gagamitin, medyo mas nagagandahan ako kay Infinix compare kay Tecno, lalo pagka nga madilim. Sa totoo lang guys, kung sa camera tayo magbe-base, eh dito lang sila merong malaking difference. Pero kung sa gaming tayo magbe-base, eh same lang naman sila na merong G ninety-nine na processor. At wala tayong makikitang malaking difference na sa mga gaming nila, sa mga games na tetesting natin dito. Nandito na tayo sa point guys na halos lahat ng phone nila Infinix at Tecno, eh halos iisa lang naman ang specs. Mula sa pinakamura si Infinix Smart eight at Spark Go, ninety-nine percent same lang sila ng specs. Ganun din si Infinix Hot forty at Tecno Spark twenty. Halos isa lang din ang specs yan. At ganun nga rin dito sa may Spark twenty Pro at Hot forty Pro. Halos same lang din sila ng specs. Even yung mga lumang smartphone nila, ganun din guys yung senaryo.
Dalawang smartphone na magkaiba ang pangalan, pero isa lang naman ang mga specs. At syempre dahil ngayon sa isa lang naman sila ng may-ari, itong si Tecno saka si Infinix. Kaya si Infinix at Tecno man ang bilhin nyo, still si Transsion pa rin ang panalo. Kaya sa case itong Infinix Hot forty Pro at Tecno Spark twenty Pro, ninety-nine percent isa lang sila ng specs. Pero meron silang malaking difference nga sa main camera nila para sa akin. Pero syempre kung di ka pa nga makapag-decide sa dalawang smartphone na yan, eh tignan mo na lang yung mga presyo nila. Mas mura ng five hundred pesos itong si Infinix, dahil nga seven thousand lang siya. At seven five naman si Tecno. Pero guys, sa totoo lang, kung ganyan lang din naman ang budget nyo, itong si Infinix Note thirty at Pova five ang kunin nyo. Dahil unang-una may bypass mode kayong dalawang smartphone na yan na mas luma. Pero halos kasing presyo lang ng dalawang bago na to. Tapos mas mataas pa yung charger nila na merong forty-five watts compare sa dalawang bago na to na merong thirty-three watts lang. Yun lang guys yung mabilis na video natin. Thanks for watching.